Tayo, nandito na tayo. Pipila tayo. Magpapabaksin tayo. So, mabilisan lang yan, sigurado. Mabilisan lang. Pila-pila. And then, sabi ko nga, ang kapal ng, ang ano ko nga eh, sabi ko, magkano kaya ako? Magba, mag, tawag na to?
Sleeveless?
Oo. So, yan. Madalian lang. Madalian lang tayo. Kami mga kachup. Mga marshi-parshi.
Kaya talaga si Emmy, no?
Ayan, nagba-vlog ka ba? Ayan ang aking mga marshi-marshi dyan. Punta kami ngayon, um, ano namin, schedule namin ng ano, schedule ng aming um, vaccination. Ang aming pagtuturok. Okay lang magturok, wag lang magtsungkit, sabi nga. So, ayan. Diretso na kami doon. So, mamaya, iya, ipapakita ko sa kaming area ngayon. Sama tayo ngayon sa may ano, sa may, tawag nito? Buhay na tubig? Ah, sa buhay na tubig, hindi patay na tubig. Buhay.
Ay, yung ano.
Mm, ayun ang service. Dapat dyan kami sa clubhouse, pero ang dami pala nila nag-aantay na.
Wala naman si Tatay Chris.
So, ayan, walang suklay-suklay. Basta naligo, wala rin suklay. At the same time, wala.
Iniwan, iniwan ko na nga yung cellphone ko.
Wala rin.
<laughs> Basta iwan mo, may picture tayo dun.
O, ito na lang.
Ay, hindi! Ikaw na. Ay, kay Emmy, oh!
Ito na lang. So, ayun, wala rin akong pabango-pabango. Baka may pabango ka dyan, Box. At baka maamoy.
Bilan yung face shield. <laughs>
Maamoy ako, Box.
Ito may extra face shield, oh.
Ito sa akin.
Ayan nga yun, naiwan ko dito eh. Ito na lang sa akin.
So, ayun. Yan, kailangan ng face face mask.
Ayan, natunaw sa init, oh.
Ayun. Hi, Kate. Tikat.
Hi!
Ito yung ano ko, ebetsuwa ko, yung mga bakla. Bakla. Bakla na may, bakla na may, uh, puson yun. Bahay bata. So, ayan. Nak naki, naki, nakiride lang kami, nakiride lang kami. Kasi mahal ang pamasahe, nakikiride lang kami dito.
Wala kasi kami mga pera.
Wala kami mga pera, mga pulubi kami. Dito muna kami kay Box. Mayaman kasi yung si Box. Oh.
Mayaman sa utang.
Oo. Mayaman kaya. Di ba? Ang ganda ng kotse niya. Sana all may kotse, no?
Gago, di sa amin to. <laughs>
<laughs> So, ayan, mamaya ulit.
Nakikisakay lang tayo lahat.
Nakikisakay lang kami. Pati yung may-ari, sabi niya nakikisakay lang din, din. Nakikisakay lang din siya. So, until na post ako.
Kahit hindi.
Nag-concert kasi ako sa Kumu. Sa ano, gusto ko pa rin ng ano naman. Sabi ko, ay, ba, baka may mapapaswab pa ako niyan, ha. Sabi ko, hindi yan, walang swab-swab yan. Diretso na yan.
Teka lang. Aray ko.
So, ayan. Ito muna kami, peace. May ulit. Tingnan niyo yung mga hair ko. Nag, nag-ano na po. Ayan.
Oh, walang ganon.
Aray ko po.
Ano ba yan? Diyos ko po. Ito yung sa vlog mo? Yung may ganon?
Thank
Thank you po. Salamat po. Thank you, thank you. May bayad. Ay, may bayad ba? <laughs> Salamat po. Thank you. So, ayun na nga. Tapos na kami. Ang sakit. Ayun oh. So, magpi-picture-picture muna kami. Ayun nga.
Huwag muna po kayo dyan kasi may mga ipapaliwanag po po tungkol din sa mga side effects ng gamot.
Ah, ah, okay. Sige, salamat. So, yun. Naliligaw ako, guys. Ay, ang sakit.
Kakatapos ko lang.
Shit.
Tingnan mo yung bill.
So, may ano pa. Parang paliwanag daw.
Di ba payag pa, di ba payag? Kahit pa kayo. Bibiyahe na kasi ako ngayon pagkatapos ko. Baka traffic ka dyan.
Buti pinayagan ako, guys, na mag, mag, mag-video. Saglit lang naman, sinaglit lang kasi mahirap na. Uh, nag-aano kami doon sa ano. So, ayun. Yan. Kailangan namin maano yung kung ano yung
So, yun. So, ayan. Uwi na kami. Galing vaccine. Actually, mga chu, mga kachup, Marcy Parsi, meron pang free, oh. May free na payo. Para daw hindi malakit ang aming mga ulo. Pupukpok na lang daw sa ulo namin. Alam mo kanina habang binabaksin ako, yung ulo, yung, yung ano ko, yung mga kulot-kulot ko, nagsilabasan talaga. Nagsilabasan mga kulot ko dahil sobrang <laughs> takot ko din. Yung baby bangs ko dito, nag, as in, kung makita niyo mamaya yung ano, yung video, ay nako, tatawa kayo sa itsura ko. Kaloka.
Maupay na lamay na kung nakitaan nga poste. Sumaganala ako nga hinagpre. Baby girl, naimod na ang rosa sa merkado. Baby girl, naimod na ang tsokolate sano. Baby girl, naimod na pati mga English ko. Pero dire mawawara kung takot sa imo, oy girl. Pamatigat, kaya nyo ka basugat? Kana sa likod ka nalakat ka imo wakin wawara. Kung ako nagpakiana, matuna. Hoy girl, pamatigat, diri ka na kusugat. Iba lulurong ka ni Ratso mo sa tupot nira. Umulan nung daw. Brutsa!
Baby girl, naimod na ang rosas sa merkado. Baby girl, naimod na ang tsokolate kay Sano. Baby girl, naimod na pati mga English ko. Pero diri mawawara, gugma ko sa imo. Oy, girl, pamati ka. Kaya nyo ka pasugad eh. Kung nasa likod ka nalakat ka, imo wakin wawara. Kung di ako nagpakiana, bato na. Hoy, girl, pamati ka. Diri ka na kusugad. It iba lulurungong kanira, chubol sa tupot nira, umulandong daw. True love,
Naimod na ang rosas sa merkado.
bini darling.
Naimod na ang tsokolate kay Sano.
True love,
Naimod na pati mga Ingles ko.
bini darling. True love,
Naimod na ang rosas sa merkado.
bini darling.
Naimod na ang tsokolate kay Sano.
True love,
Naimod na ang lipstick sa merkado.
bini darling. Lulurungong kanira, at subol sa tupot nira, lulurungong kanira, at subol sa tupot nira, lulurungong kanira, chubol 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 sa tupot nira.
Malandong daw. Malandong daw. Malandong daw. Malandong daw. Malandong daw. Sa, sa.